Sa ngayon, gusto kong malaman, gaano katatag si Ate Jenny Rose ngayon? one to ten, gaano katatag siya?
Siguro po ano hmm siguro ano lang po eight lang, eight ano lang.
Eight. Hmm. Nakakaramdam ka ng medyo hindi siya buo, parang gano'n. Nakakaramdam ka minsan ng pagod ba siya o parang nawawalang yung pag-asa, parang gano'n?
Gano'n po kasi, 'di ba po kapag walang nag-o-order po ng buko wala po akong kita.
Hmm.
Tapos, eh kikita ka po ubos na po yung gatas ng kapatid ko, kailangan pong bumili.
Hmm.
Yun naman po kasi kan tanging pagkain ng kapatid ko, eh, yung opo, gatas.
Yung kailangan bilhin siya, 'no?
Yung isang kapatid ko naman po nakakain naman po siya ng ano, kinakain po namin.
Mm.
Tapos po 'pag bibili po kami ng gamot eh, kailangan po yung isang reseta na mabili po ngayong buwan, eh, hmm, kakaroon po kung minsan po, eh, wala kami talagang ma-ano, mabili ng gamot.
Oo.
Kahit ano po may nag-o-order po sa'kin na dalawa, tapos lima, tinatabi po namin yun para pambili po ng gamot.
Hmm, mananawagan ako sa mga tita natin. <clears throat> Oo, kasi ramdam ko sa bata pure, napaka ano ng puso. Ah, hindi naman 'to yung first time, second time o third time. May channel kasi kami, YouTube. Yun nga, sabi ko nga sa'yo kanina, ah, kung nanonood ka ba ng YouTube. But kung nanonood ka minsan, hindi ko nas hindi ko na sunodan yung tanong ko, eh. Sabi mo nanonood ka paminsan-minsan. Ano yung pinapanood mo?
Opo. Kapag nanonood po yung mama ko ng mga ano, yung opo.
Ah, hindi ikaw mismo. Okey. So, ibig sabihin hindi pamilyar yung mga ganitong ano sa'yo.
Hmm, hindi po.
Hmm, may mga tita kasi tayo na nanonood sa'min, mga titas, titos, mga lolos, lolas, na ano talaga, mapagmahal. Ako ano, mga titas, kung pinipigilan ko kayo, sa tingin niyo pinipigilan ko kayong tumulong, siguro ito yung time na sama sa pagsama-samahin ho natin yung ano, yung gusto ho nating ibigay na tulong dito sa bata. Hindi lang ho sa kanya, kasi kaTechRam, ah, may dalawa pa siyang kapatid na P W D. Kaya hinihingi ko po yung tulong nyo na Na masamahan ho natin dun sa magandang pangarap po niya para sa pamilya niya. Yung pangarap mo ba para sa sa iyo at pamilya mo, ano pa?
Para din po sa sa amin po, sa aming mga pamilya po, sa kapatid ko po kasi siya po yung ba yung mga bata po talaga yung kailangan po ng ano, eh pagtuunan po.
Hmm. Hmm.
Kaya kapag ano po, kapag alas singko po uwian namin kailangan po talaga umuwi.
Hmm.
<chuckles>
Ba't pumasok sa isip mo na yung gano'n, yung papanik ka ng buko?
Kasi po ano, dati po kasi yung papa ko po ano po, ah, kailangan po lagi po kami bumibili ng gasa.
Hmm. Hmm.
Para po sa ano niya, sa baga po niya.
Paano nagsimula yung pagpanik mo sa buko?
Ano po, yung kasi po walang-wala na po kaming pera nung dati, eh, kaya sabi ng habang nagkakayos po yung papa ko, sabi niya, "Jenny sana marunong ka na umakyat ng buko para may pambili na tayo ng ano, ng mga pangangailangan namin."
Hmm.
Kasi po ano po no'n, nagkakayos lang po kami ng walis dati pang para mabenta.
Hmm. Oo.
Ah, tapos, eh, wala na rin po pantapal sa tagiliran niya kasi wala na, naubos na po.
Anong pantapal sa tagiliran?
Kumakatas po kasi yung dito niya sa dit opo.
Ay, nung papa mo meron din pala siyang ano, yung parang butas sa gilid.
Yung opo, may hose po siya.
Hmm.
Kailangan po lagi po linisan yun.
Hmm.
Mas naka ak na ano po ako, nakaakyat na po ako ng buko, ayun po.
Hmm.
Kaso po dati po matumal po talaga nung unang benta ko po, eh.
Hmm.
Kasya lang po sa pambili ng ano ng papa ko yung yung isang rolyo na pangtapal po, nagkakahalaga po ng one hundred ten. Ang kita ko po nun dati bente lang po yung sa isang bukong benta ko, kaya saktong-sakto po dun.
Hmm. Oo.
Tapos ano po hindi pa po si mama nakaka-apply nung dati sa solo parent.
Hmm.
Kaya nauubusan din po kami ng ano, ng pang araw-araw po.
Hmm.
Kaya ka nung ano po, eh, naglako-lako na po ako.
Oo.
Tapos po ano, nung nabalitaan ko po yung tita ko na nag-aano na po ng buko, nagpa-ano, nag-order na po sa'kin, ayun po dinadala ko na po palagi.
Hmm.
Araw-araw po yun.
Na malaking tulong po yun tapos yung iba rin po, si tagahulo po, lahat po diyan. Tapos yung iba naman po suki ko na po, bale po ano, ngayon nagdala po ako ngayon, pangalawang ano, pagkatapos ng two days, ng dalawang araw po, dala uli po ako, gano'n po. Tapos yung two days na lang po aanuhin ko para po araw-araw po may kita.
Hmm.
Gano'n po. Minsan po talaga wala.
Hmm. Pero ako naniniwala ako ate, sa nakikita ko sa'yo, meron kang Diyos. Meron kang pagmamahal sa mga magulang mo, sa mga kapatid mo. Especially yung pag yung pagmamahal pagmamahal sa mga magulang mo.
Opo.
Merong ano yan eh, doon pa lang meron ka ng napakagandang blessing, maghintay ka lang. Pero, siyempre tuloy-tuloy mo yung pangarap mo. Kasama pa rin yung ano mo, sipag at tiyaga para makamit mo yung mga pangarap mo. Naniniwala ako dun. Kaya ituloy-tuloy mo lang yung pagmamahal mo sa mga magulang mo at mga kapatid mo.
Hmm po.
May magandang blessing yun galing sa ating Diyos. At nakikita ko yun, matutupad yun.
Ano po. Kasi nga po 'pag mag-o-order po sila tapos, eh, ay nakita po ako na ano, "Babae ka pala," sabi niya sana.
Hmm.
Yung mga babae daw nga po ngayon hindi na po maanong kumilos ngayon, eh.
Hmm. Hindi na, nagtaka nga ako.
<chuckles> Ano, okey lang po yun.
Unang sabi nga ni tatay, kinilabutan ako habang kinukwento niya sa akin eh. Si
Kasi po na-realize ko po dati kung hindi ka po kikilos wala pong tutulong. Kumbaga ikaw po ang gagawa ng kinabukasan mo, gano'n po.
Hmm. Ikaw ang nagda-drive.
Opo.
Pipili ka, dito ba sa maganda o pangit?
Opo.
Hmm. So yung nakikita ko naman, gusto mo sa tuwid.
Opo, lagi po ako pinapangaral ni mama, "Mas piliin mo yung mas nakakabuti," sabi niya pong gano'n.
Hmm.
"Piliin mo yung tama," sabi ni mama. Lagi po 'di po ako inaano po ni mama, lagi po talaga niya akong pinapangaral sa magandang hangarin po.
Hmm. Nakaka-proud ka naman. Sana lahat ng mga bata ganyan. Tapos alam mong i-ano yung oras mo. No?
Opo.
Paano? Ano na muna? Dalhin na natin tong mga buko mo.
Sige po.
Hmm. Tapos, mga ilang buko yung kaya mong buhatin?
Hmm, 'pag ganito po?
Hmm.
Ano po, mga sampu po tapos kinse. Minsan po kasi kasama ko po si mama, nangunguha po ng buko.
Ah. Hmm.
Kung maramihan po, siya po lahat po nagbabalat basta ibaba ko lang po yung mga buko.
Ah, sige, ako yung magbubuhat nito. Ta-try kong buhatin.
<chuckles> Sige po. <chuckles>
Ay, Diyos ko, Maria Jose, para kay Ate Jenny Rose.
<laughs>
<chuckles> Sa taas ng pinanik natin, eh, no? Grabe ka, ate. Papakita ko kaTechRam, gaano naman kalayo yung pinapanik niya. Pagdala-dala niya ho to. Nakaka-proud nung tong bata na to. Grabe. Ah, nasaan ang daan natin ito?
Ano po.
Ah, lalabit ang aking dila. Ah, ah. Papanik kasi.
<chuckles>
Ah. Mabigat pala to, ate.
<chuckles>
Ah, ah, mabigat pala, tay. Mabigat.
Kinakaya po ni Jenny Rose yan.
Oo nga po eh.
Hmm.
Binuhat ko para sa kanya.
Pero nakita niyo kung paano umakyat.
Opo.
Oh.
Ang galing.
<chuckles> Hmm.
Ah. KaTechRam, habulin ko lang tong hininga ko.
<chuckles> Yeah.
Pataas pa kasi siya. Lola.
Oo, pataas. Pero pagbalik
Ang galing pala niya. Tay, ang galing pala niya.
ay oo nga, mana sa lolo niya.
Simula na mamatay yung lola niya, yung lolo niya, siya na yung
Siya nang taga-akyat ng
Upo po kayo.
Pumalit. Nagmana ng ano.
Ng pag-akyat.
Grabe, ang taas nung pinanik.
Talo pa lalaki niya eh.
<coughs> Oo nga po.
Basta pag naka-jacket ka, nandiyan na yan sa taas.
Hmm.
Masakit kasi dito yun eh. Sa paa. Sa paa. Yung masakit yan eh.
<coughs> Sorry po ah, hinahabol ko yung ano ko, papanik kasi.
Ah, mahingal, ano dyan, nakahingal dyan yung bunga.
Hindi, kasi at saka may buhat pa. <coughs>
Kaya kaya.
Nan- ito, nanguha ka dito nito.
Opo.
Kasi mga bata doon sa nadadaanan namin, fifty kilo. Magkano benta mo?
Hindi ko po naano kasi maliit lang po yan, eh.
Ang bunga niya.
Opo.
Ay, oo nga, oh. Tara ate, kunin natin yun. Doggy, huwag niyo akong kagatin. Baka makagat niyo ako. Ay, pagdamutan niya na to, ate, no?
Hindi.
Kahit dito, ate. Ang galing mo talaga. Hindi ko makalimutan yung pagpanik mo sa buko.
Hmm. Hmm.
Ako, baka doon pa lang sa one-fourth nun, para na akong mahulog.
<sighs> Opo.
Yun lang. Basta tuloy-tuloy lang sa laban ng hamon ng buhay, okay? Basta kasama naman si God, walang mahirap.
Opo.
Okay, ganyan.
Lahat po kaya lutasin.
Ha?
Kaya po lutasin po lahat ni God po.
Mm, with, with God, sabi nga, everything is possible.
Possible po.
Yeah. Basta nandun naman yung ano mo, nakikita ko naman makuku- ma masusungkit mo yung ano mo, yung pangarap mo eh. Kasi may laban ka eh. Tapos ginagawa mo yung kaya mong gawin para uh, guminhawa o umayos yung buhay mo.
Opo.
Mm. Ang ano doon, ang susi lang naman talaga, unang-una si God, siyempre.
Opo.
Tapos yung pagtupad ng mga pangarap mo, focus ka doon.
Op
Basta huwag kang magmadali.
Opo.
May proseso kasi.
Hmm.
Hindi yung parang, di ba pag nanalo ka ng loto, minsan nabalitaan mo, kinabukasan, mahirap na. Parang back to zero.
Mm. Hindi po nila nama-manage po.
Mm. Ngayon, unti-unti, kung ano, unti-unti, natututunan mo pa paano gumagana yung, yung buhay. Ano. Ah, so pagdamutan nyo na yan, ah, idagdag mo muna to sa ano mo.
Hmm.
Pero paniguradong ako, babalik ako sa'yo. Okay, oh, dagdag mo na to sa...
Hmm, opo.
Hmm?
<chuckles> Hala si kuya.
Okay lang.
Kulang pa nga yun eh. Dadagdagan talaga namin eh.
Oo. Ano lang, ah, sige na, tabi mo na yan.
Hmm.
Mm-mm.
<chuckles>
Ano yan, um, kung ako lang ano, sa nakita ko sa'yo, naku kung ano yung laman nito ibibigay ko lahat sa'yo.
Hinango na kami pinuntahan eh. Oo nga, talaga na ibigay nila.
Hmm.
<chuckles>
Kakalkal pa nga lang eh.
Ah, eh, ano lang, ah, pero um, pag-pray natin kasi gusto kong makasama dun sa panga nung su dun sa pina maganda mong pinapangarap para sa pamilya mo.
Opo.
Pag-pray mo lang 'no? Yun nga, ah, sabi nga ni Kuya August, first time kong humingi ng ah, para bang tulong sa mga titas, lolas natin, sa mga may mga nanonood nga sa'tin na ah, nagpapaabot ng pagmamahal. Kaya siguro ito yung pagkakataon na ano, nakita ko naman sa bata pure yung ano wala siyang ano, kumbaga wala siyang ano sa sarili niya kundi para sa pamilya niya. Tsaka sa kanya na rin po, pero parang mas inaano niya yung inaalay niya yung buhay niya sa nanay at mga kapatid po niya, tama?
Opo.
Yeah, I'm so proud of you, ate. Pagpi-pray ko yung ano, ah, kumbaga sa ano, instant scholar ka na dapat eh. Sa takbo kasi ng channel namin ngayon, hindi ko mapapangako na para bang, oh, kunin kay kunin na kita bilang isang scholar. Sa takbo kasi ng channel namin parang hindi ko siya kasi ano siya eh, ang pagka kinuha kita dapat hanggang matapos ka. Eh, may mga ano pa kami, mga scholar pa kaming, ah, ongoing scholar na nag nag-aaral pa at gusto ko sana makasama ka dun. Pag-pray mo, okey?
Opo.
Silang dalawa ni ano, ni Carl kaTechRam. Pagka ano mapa mapapanood mo, isang batang janitor. Ah, gusto ko rin mapasama sa scholar kaso yun nga, medyo nag-ano kasi yung channel. Kumbaga puro malungkot yung kwento ng buhay kasi. Eh, gusto ng mga ano natin masaya. Eh, ganito yung buhay natin eh, ito yung totoong buhay eh. Hindi ko pwedeng pikihin 'tong ganito. Kaya yun. Pwede, sumayaw-sayaw muna tayo.
<chuckles> Ano <chuckles>
Alam mo yung sumayaw? <laughs> Ano? Okey.
Po salamat po dito sa mga grocery po, sobra-sobra na po 'to.
Hmm, well hindi, galing yan kay God, pagmamahal niya yan sa inyo.
<chuckles> Oo. Opo, salamat po.
Oo, tsaka ako na siguro kamustahin yung ano, nagpapakain po si nanay. Parang di ko ma-imagine yung anak ko sasampa ng buko. Hmm. Pero mas madali yung yung ano niyo, mas, ah, mas, ah, kumbaga ano man ang mangyari sa buhay, kaya niyo na eh, kasi pinagdadaanan niyo na yung ganyan.
Opo.
Mm.
Mm, ang dami mong bonus. Maganda ka. Maganda yung puso mo. Oh. Ano na lang, eh, paniguradong ibibigay ni God yung best sa'yo. Ganun naman yun eh. Pag binigay mo yung best mo kay God, ibibigay din niya yung best niya sa'yo.
Opo.
Sa kanya to lahat eh. So paano na lang sa atin, paano natin gagamitin yung isip natin para makuha natin yung mga pangarap natin. Kakulay niya pa yung pinipitas niya.
Okay, mga pamangkin namin yan.
Grabe kaTechRam, ang daming bunga oh.
Dini siya dito, sinindihan lang ang iba din.
Oh. Ang daming bunga talaga. Grabe.
Namin ha. Baka pagbalik namin yung namin sa bahay.
Yun lang, hindi ko sigurado.
Hindi natin tamaan sila.
Eh, eh, sa bahay ko kasi.
Sa may kanto.
Hindi.
Tignan niyo kaTechRam, tapos kinuhanan pa kami ng ano. Ayun siya ngayon no. Kinukuhanan ho kami ng makopa. Siguro dala rin po nung tuwa niya sa ano, parang nagkaroon siya ng bagong kaibigan. Bagong kilala.
Hindi ko naman inaasahan na magkakaroon ng ganito eh.
Oh. Te, okay na yan. Wala siyang kapaguran, no.
Hindi ko talaga nagkakaroon ng
Oh. Tuwan-tuwa siya sa ano. Ayaw pa ho niyang tanggapin yung ano natin, binibigay sa kanya kanina.
Tsaka hindi ko siya natatakot yung pagpanik niya sa ano, wala man tali sa katawan. Ayun siya, bit, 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 bit pa niya. Ang pinakabagong Buko Queen, kaTechRam, ng uh, Bulacan, Jenny Rose. Ah, buti dito may hagdan. Grabe ka, talagang kinuwanan mo pa kami. Akin na. Ang bigat din pala. Mabigat din pala sila. Parang may tatlong kilo to. Thank you, ate.
Sige po.
Tara. Ito siya, kaTechRam, pakita ko sa inyo yung kinuha niya sa atin. Kinakain ko din kasi to, makopa. Basta, tay, tingnan niyo naman yung kinuha niya sa amin, oh.
Napakarami.
<laughs> Ang dami po. Oh. kaTechRam, napakabait ng bata. Oh.
<laughs>
Ang dami. Oh. Mm.
Sa susunod na lang siguro makikita niyo rin yan. Hindi lang,
Oh, tikman ko muna yung kinuha ni ate para sa akin.
hindi lang naman minsan yung mapupuntahan dito.
Mm.
Kaya ma.
Bukas nga lang tayo, pupuntahan ko siya. Ay, ano ba yan? Ba't mo sinabi? Sa isang araw pala tayo.
Hmm.
Ang sarap pala niya. Kayo siguro sawa na, ano?
<chuckles>
Kaya nahulog na lang doon. Ang dami.
Ano, may lasa.
Hmm. Tapos yung iba, linalagyan ng asin.
Kakaalam ko dyan.
Opo.
Nabubulok lang po yan 'pag tag-ulan, eh.
Hmm. Ang dami oh.
Hmm.
Naku, yun ang hinayang. Kung saan sa amin yan, ubos na yan. Panigurado. Kasi laman siya na. Natutuwa ako na nagkakilala na tayo.
Salamat po.
Mm, welcome. Saka ko na lang kausapin yung mama niya kasi medyo nagagalit po. Pero bukas. Okay. Na, ate.
Ah.
Thank you. Ingat ka.
Sige po, salamat po sa mga ano po.
Ni, wala yan. Pagmamahal ng ating Diyos. Yan, wala yan. Ah, maliit na bagay.
<chuckles>
Sa sa nakita ko sa'yo, uh, pagpipray kita.
Hmm, salamat po.
Mm, welcome. Tara tayo.
Salamat po. Salamat po sa inyo kasi.
Malay mo, sila makapag ano nang magkaroon ka ng sariling bahay.
Mm, pagpipray natin tayo.
Hmm.
Salamat po.
Mm.
Sariling
Salamat po sa
At,
bahay.
inyo.
opo, welcome ate.
Sige po.